Okay guys, so kung gusto nyo magka-abs, mag-gym kayong 2 days. Ito, legit yan, no?
Hi guys, it's me, Narlito, and welcome to my vlog. So for tonight's video guys, nandito tayo ngayon sa JC's Fitness Center. So this one is located po sa dating Metrobank. So second floor to, no kuya? At this time, makakausap natin yung nagmamanage dito sa JC's Fitness, si Sir Jordan Balagtas. Good evening po. Sir Jordan, tanong ko lang, ano pala yung ino-offer ni JC's Fitness Center?
Bali, sa JC Fitness po, meron po tayong Zumba. Sa morning po meron tayong Zumba, 8:30 to 9:30. Then, yung monthly po natin dito is 990, then daily 65. Monday to Saturday, 7 a.m. to 8 p.m. po yung hour natin. Then Sunday is 8 p.m. to 3 p.m. lang po.
Sir, dito po ba sa JC's Fitness, meron din ba tayong mga coach dito na pwedeng mag-assist sa mga bago?
Meron po tayong available. Ah,
Halimbawa, like me, baguhan lang ako sa gym. Meron po bang pwedeng mag-a-assist sa akin pagka gano'n?
meron po tayo, marami tayong pong available na coach po.
Mm.
Pwede po tayo magpa-train sa kanila.
Oh, pwede tayong magpa-train sa kanila.
Yes po. Bali po yung minimum nila is 150 po per session po natin.
Gaano naman po katagal yung session nila, sir?
Depend po sa workout po nila bibigay sa inyo.
Ah, pero mostly, nasa ilang oras kaya yun?
1 to 2 hours lang po.
1 to 2 hours po.
Yes po.
Sir, kapag halimbawa di ba meron po tayo ditong walk-in, yung hindi naka-member, 65 pesos po siya, no, sir?
Yes po. Yes po.
Hanggang ilang oras yun, sir, yung accumulated nun?
Bali ano po yun, unli na po yun.
Ah, ano na yun?
Yes po, hanggat ang kaya po ng katawan nila.
Ah, ng katawan po natin.
Po.
<laughs> Pero anong oras po nag-start yung open po nito? Yung
7 a.m. po open na tayo.
7 a.m. hanggang ano oras po?
8 p.m. po.
Hanggang 8 p.m. Oh, so guys, tamang-tama. Bali, ano nga pala yung mga equipment na mayroon po tayo dito, sir?
Meron po tayo dito mga treadmill, tapos marami tayong puro machine po dito na magagamit. Then sa chest po, mga natin, marami po dito sa mga workout na pang upper chest, parang pang full body lahat po, halos marami naman po. Tapos meron po tayong mga discount sa student, bali 50, then senior 50 rin po.
Oh, so ayos pala guys. They also accept ano pala discount dito kapag estudyante ka tapos senior ka. Sir, aside from ay nga po, nag-gym tayo. Ano pa yung mga ino-offer niyo rito, sir? Na services?
Ano po tayo, <clears throat> meron po tayong available na taekwondo session po every Tuesday, Thursday, tsaka Saturday po.
Ah, okay.
Kaso ano lang po yun, parang ano po kasi, iba po kasi mga coach na nag-ano dun eh, ituturo. Pari mag-inform muna po kayo tapos saan namin sa mga coach po natin. Tapos boxing po, meron din po tayong available.
Ah, may boxing din po. Ah, okay.
Yes po, meron po tayo.
So, guys, nag-o-offer sila ng taekwondo, boxing. Ano pang sports, sir? Meron pa po ba?
Yun lang po eh. Yung, yes po, po.
Currently, ayun muna. Pero soon, madadagdagan pa.
Yes po.
Sir, aside from, ito nga, nag-gym tayo, ano pa yung mga ino-offer niyo rito? Parang may nakita kasi ako dito ano Mga parang supplement.
Available tayo po na amino dito. Para po sa atin sa gain mass po, muscle po. Kapag gain po.
Ah, so, okay. Sige nga po, sir, explain nga po ninyo.
Ito po, Amino 222, pwede po siyang inumin sa before and after po para po papagain ng muscle po. Saka muscle recovery rin po.
Ah, okay. So, ayun lang po ba yung ino-offer natin dito?
Ito lang po yung offer po natin dito.
Yung current, ayun po yung parang meron tayo.
Yes po, yes.
So, pwede ba natin silang i-invite?
Kasi po, bali, papunta po kayo dito sa JC Fitness Center po, dito po sa may Bonifacio, sa likod lang po ng Vergara. Schedule po natin is Monday to Saturday, 7 a.m. to 8 p.m. po, and then Sunday, 8 a.m. to 3 p.m. po.
May Facebook po ba kayo na para ma-reach out?
Meron po. Bali, ano po, sa JC Fitness Center po na page. Paano lang po sa Facebook.
Okay. Thank you, Kuya.
Hi guys! Good evening. May ko-confess ako sa inyo kasi alam ko naman maraming hindi nakakaalam. So, sa ngayon guys, kailangan ko na magpaalam kasi by Wednesday aalis na. Sa mga operator ko, galingan nyo pa. Sa mga co-leader ko, sana gawin nyo pa lahat ng makakaya nyo at yung haba ng pasensya nyo. Sa mga supervisors ko, sa mga superiors ko, thank you po sa tiwala bilang leader niyo. Salamat sa 9 years sa Sumi at sana balang araw may chance pa ulit ako makabalik. Thank you guys. Ingat.
Guys, tulong. Nanakawan po kami.
Na-hold up din po yung mga gamit din po namin tsaka yung mga bag po, mga wallet.
Hindi po namin alam kung sino po yung nanguha eh. Nawala na lang po bigla.
Hindi po namin alam kung ano yung gagawin namin.
Nandito po kami sa gym ngayon.
Nagbabaka sakali po.
Guys, may aaminin ako kasi hindi ko alam kung paano ko siya sasabihin kasi natatakot ako and hindi ko alam kung tama ba 'to o pero sa tingin ko ito yung way para malaman ko na malaman niyo na is nakabuntis ako. And yun lang.
At syempre guys, hindi tayo magpapahuli dahil nga April Fool's Day ngayon. Magtatanong tayo sa mga ilang members dito sa JC's Fitness ng mga April Fool's ano nila, ayan, confession. So guys, <laughs> excited ako marinig.